Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat kay Senator uh, Imee Marcos dahil tinupad po niya ang pangako ng kanyang ama na maibigay ng libre ang lupa sa mga magsasaka.
Malaking tulong sa uh, panghanap buhay. Nakapagtanim ako ng mga high value crops. At the same time, uh, pang ano ko, uh, sustain sa aking pamilya. Salamat po, Ma'am Imee Marcos.
So po, ah, maraming maraming salamat kay Imee, Senator Imee Marcos. So sa ibinigay ng lupa para sa amin, yung magsasaka. So, maraming maraming salamat po.
Sa wakas, sa awa ng Diyos, nakalusot Republic Act eleven nine five three. Ito ang ating ebidensya na pinatawad na, nabura na, sasagutin ng gobyerno ang utang ng lahat ng mag-uuma sa kanilang lupang sinasaka.
Yung lupang binigay sa inyo ay ngayon ay pinapawalang utang na po kayo under Republic Act eleven ninety-five three. Yan po ay handog sa inyo ng ating mahal na senadora, Sen- Senator Imee Marcos. Siya po ang principal author ng Republic Act eleven ninety-five three.
Ora mismo, Senator Imee Marcos tayo. Ora mismo, Senator Imee Marcos tayo.